Daddy, bakit ayaw mo sumagot? Ay, kanina pa ako nag-worry. Dad.
Sorry, I'm late.
Ewan ko sa'yo, lagi ka na lang late, nawawala pa.
Eh, na-traffic ako eh. Let's go.
Thank you.
Up. Nandito tayo ngayon para i-celebrate natin yung ating wedding anniversary sa lugar kung saan tayo unang nagkakilala.
Ikaw talaga, Daddy. Naalala mo pa yon? Ang dami nating memories dito, no? Sa Cheng Dynasty.
Kaya nga dito kita dinala eh, para alalahanin natin ang lahat.
Daddy.
Hello, welcome to Cheng Dynasty. Table for two po.
Yes, iho. At uh, baka pwede doon kami sa favorite table namin.
Ah, sure, no problem. This way po.
Okay, salamat. Available yung table natin. Tara.
Have a seat po.
Thank you.
And you too, sir. Have a seat then.
Salamat, iho. Thank you. Ay, ako.
Daddy, buti na lang, no? Available tong favorite table natin.
Oo nga. Swerte tayo.
Oo. Dad.
Wait lang lang. Plum juice.
Ay, iced tea ako.
Okay, no worries.
No, Daddy, naalala mo yung first time mong pumunta dito?
Oo.
Tapos, lumapit ako sa kayo. And then I'm asking your order. Yung lagi mong ino-order na Emperor Fist!
Emperor Fist!
Ay, nako, Daddy.
<laughs>
Tapos, no, titig na titig ka sa akin.
Kahit naman ngayon, titig na titig pa rin ako sa'yo. Wala ka kasing kupas eh.
Um, waitress.
Hello, sir. Ano po yung order nyo? Sir, may order na po kayo? Hello, sir. Ano po order?
Ah, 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 sorry, ano po sabi niyo?
Ano po yung order niyo, sir?
Ah, ano po ba yung specialty niyo dito?
Um, sir, meron po kami na ito pong samurai. Only hot pot na po siya. May buffet na din po. At only teppanyaki na din po. Kung gusto niyo po, meron din pong Emperor Peace. Meron din po siyang only hot pot, buffet, only teppanyaki. Tapos may additional po na Xiao Kao. At meron pong single serve ng Star Selection, sir. Ano po, sir?
Ah, yung Emperor, ano yun? Ah, Emperor's Feast na lang po.
Emperor. Sige po, sir. May kasama na din po pala siyang drink, sir, na plum juice at saka ice. Okay na po ito, sir. May additional pa po. Okay na po, sir?
Ah, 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 opo, okay na po eh.
Ah, sige po.
Thank you po.
Thank you po, sir. Serve ko na lang po.
Eh,
Ano ginagawa mo dito? Nasa duty pa ako.
ganun ba? Ah, edi order na ng Emperor's Feast. Sumama mo sa loob.
Sige na, sige na, mauna ka na doon. Ay, ligpitin ko lang to.
Teka. <laughs> Oh. Go on. Eee!
Sarap, di ba?
Grabe no? Ganda pala dito, no? Sobra.
Sabi sa'yo eh.
Um, so, anong gusto mo unahin natin dito?
Ano mo na?
Ah, oo naman.
Mainit. Mainit.
Ito.
Mainit ah.
Ha?
<laughs> Sabi sa'yo mainit pa eh.
Simula noon, lagi ka na lang kumakain sa restaurant, lalo na pag duty ako. Pero one time, nagulat na lang ako. Hindi ka dumating.
Chef, out na ako.
Yes?
Ikaw na bahala dun sa customer ko ha.
Oo, ako nang bahala dyan.
Salamat ah. Saan kaya si Chino? Kaya hindi siya kumakain ngayon dito. Siguro, sawa na siya sa pagkain dito. Hindi kaya ayaw niya na ako makita.
Den! Pasensya ka na, nalate ako ah. Hindi pa ako nakakain.
Ah, yun lang ba? Okay lang.
Ah, alis ka na ba? Tara, sumama mo ako sa loob oh. Kakain na din ako.
Ikaw na lang, busog pa ako eh.
Ah, sige na oh. Sumama mo na ako, please. Ah, tsaka may gusto din ako sabihin sa'yo eh.
Bakit hindi ba pwedeng dito mo na lang sabihin?
Sige na, tara na.
Sige na nga. Saglit lang ah.
<laughs> Tara. Ay.
Um, ah, paano ba sabihin to? Um, Dayan, may gusto sana ako sabihin sa'yo eh. Pero sana huwag kang magagalit.
Ano ba kasi yung gusto mong sabihin na yan kanina pa?
Um, pwede ba kitang ligawan? Ano, kasi nung una pala kitang makita, uh, gusto na kita eh. Tsaka sigurado naman ako sa nararamdaman ko sa'yo.
Sigurado ka ba, Chino? Hindi mo ba nakikita ang layo ng estado natin sa buhay? Ikaw, mayaman. Tapos ako ito, working student lang.
Eh, wala naman sa estado ng buhay yung pagmamahal eh. Tsaka sige na, payagan mo na akong maligaw sa'yo. Yung forma ko to, babaguhin ko. Makita mo lang na seryoso ako sa'yo.
Pero...
Sige na, oh. Pero papatunayan ko naman sa'yo na mahal kita eh. Sige na, payagan mo na akong maligaw sa'yo. Please.
Sige na nga.
<laughs> Ah, uh, Dayan.
Dito.
May bibigay nga pala ako sa'yo.
Hinding-hindi ko makakalimutan yung araw na sinagot mo ako sa Cheng Dynasty.
Ano yun?
Sobrang saya ko nun.
Ay, um, wait lang. May nakalimutan pa ako eh. Ah.
Wow, ang cute!
<laughs>
Ang cute naman.
Suotin natin to ah.
Pangalan pa talaga.
Siyempre naman eh.
Thank you ah. Tara.
Tara.
Oh, hello. Nandito na ako sa V I P. Wala naman tao dito ah. Nasaan ka ba kasi? Ha? Wala nga. Ano, diretso pa. Asan ka? Ano ba naman yan? Antitrip ka lang ata eh, ha?
Surprise!
Ano ba naman yan? Kanina pa kita hinahanap eh.
Um, Dayan, gusto ko lang magpasalamat. Kasi napakabait at napakasipag at syempre napakaganda mo. <laughs>
Bola.
Napakaswerte ko kasi ikaw yung nakasama ko. Um, Dayan, uh, will you marry me?
Yes, Chino. <laughs>
<laughs> Ah, baka mamaya di magkasya sa'yo eh. Yan! <laughs>
Mukhang ano to? Pwede kaya sa akin to? Mm. Alam mo, Mami, natutuwa lang ako kasi napansin ko, naging bahagi ng ah, pagmamahalan natin ang ah, Cheng's Dynasty.
Mm. Oo nga, no. Isipin mo, ah, dito mo ako nakita. Tapos, <laughs> dito ka nag-propose na manligaw sa akin.
Oo nga.
At dito ka talaga nag-propose din sa akin.
<laughs>
Pakasalan kita. At saka lahat ng ating special occasion dito natin sineselebrate.
Kaya alam mo ba,
Mm.
sa wedding anniversary natin, gusto ko maging memorable din dito sa Cheng's Dynasty. Kasi ah, may ibibigay ako sa'yo.
Oh, ayan ka na naman.
Oo nga, may ibibigay nga ako sa'yo.
Okay na to sa akin. Kumain lang tayo dito, masaya na ako. Okay na to.
Ah, tara, doon tayo sa table. Doon ko ibibigay sa'yo.
Ah. Meron ka na naman ibibigay.
<laughs>
Oh.
Nga pala, gusto ko lang ibigay sa'yo ito.
Mm. Ay, Daddy, ano na naman yan?
Para maalala mo kung gaano kita kamahal. At tanda rin na minahal kita at wala na akong ibang mamahalin pa.
Ay. Thank you, Daddy.
I love you and happy anniversary.
I love you too. Halika na, kumain na tayo.
Ah, kain na tayo. Sige, sige, kain na tayo. Sarap to!
O ha, kumain ka.
Ah. Mm.
<laughs>
<laughs>
Ang ganda.
Pasubukan kita.
Daddy, ang ganda.
Nagustuhan mo ba?
Mm-mm.
Ah, salamat naman.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay nag-aalala sa parking, huwag kayong mag-alala. Dahil dito lamang po sa North Caloocan branch ng Cheng Dynasty, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
With the Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad. Eh!
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.